Damulag, ikaw ba yan?
Oo. Ako.
Ay, long time no see ah.
Oh, kumusta?
Ito, anong trabaho mo ngayon?
Ah, <laughs> nag-tricycle ako.
Ah, mabuti din.
Oo.
Kailan malakas ba tricycle ito? Sa dami, dami tricycle na sa ano yung Manila.
Mahina. Mahina ngayon, sir. Mas malakas doon sa Manila. Pero naghanap nga ako ng ano ngayon, ma extra na trabaho para kahit paano makatulong sa ano.
Ah, tama yan. Sige, mag-ano lang tayo. Mag-collab tayong dalawa. Re ako din, retire na eh.
<laughs> Oo, talaga. Ano bang ano, anong maitulong ko ba sa'yo? Pagtulungan natin na para makatulong tayo sa ano, mga nawala rin.
Ah, eh, oo, bara, marami tayo, ano, marami tayong dapat isipin. Number one, tutulong tayo sa kapwa.
Mhm. Yeah, wow. <laughs> Paborito ko yun.
Malay mo, pag nakita tayo, mak- makita tayo <laughs> ng, na may mga mabubuting loob, eh, totoo, ano, mag, ah, mag-volunteer silang tutulong din.
Oo nga. Totoo nga yun. Kaso lang, problema nga nito, sir. Ano, ah, walang-wala rin ako, wala rin ako matulong. Nagbinta na nga, magbibinta na nga lang ako ng pusa dito para may makain. <laughs> So, anong may, kung sabihin mo lang sa akin kung anong may tulong ko sa iyo para sa ikaganda din sa atin ng mga mga kababayan natin na wala rin, na alam naman natin na wala tayo, pero makikita nila na tumutulong tayo.
O, tama yan. O, sige, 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 oo. Sige, tama. Planuhin natin yan.
Oo. Para makatulong din ako sa iyo. Kahit na walang ano, hindi naman ako nagsisingil ng bayad.
O, magagamit natin yung motor ko. Eh, may tricycle ka, may motor ako. Tama yan. Makarating tayo sa mga taong nangailangan.
Oo. Um,
No?
bibigyan natin ng mga kahit makakain yung mga bata dyan na wala.
Oo, dito na nga, mag-umpisa tayong lumabas ng Kingstown one, papalabas, pasara na yan. Ang dami na diyang nangailangan.
Oo, totoo yan. Mga ano ngayon, mga mahirap din sa buhay, mas mahigit pa sa atin. Pero mas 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 the best na na hindi natin hindi lang sa salita, sa sa ano, yan.
Oo. Kasama action.
<laughs> Oh, yan ang pinakamaganda.
Action dapat.
Action louder.
Kasi alam ko marami tayong mga kababayan na ano eh, may nakakaluwag sa buhay. Pag nakita tayo, na nag, ano din tayo, may nangailangan din tayo ng tulong.
Yeah. Oo.
Tulungan lang naman kailangan yan.
Yeah. Tama.
Tulungan lang.
Mm. Para tayo, kahit wala tayo, handa tayong tumulong, handa tayong magsakripisyo sa sarili natin.
Oo, kasi dati may, may nakita, may napanood ako dati.
<laughs> Sa sarili na.
Ang una niya, namimigay lang siya sa mga dumadaan, oh.
Mm.
Tapos may nakapanood. Oh, may nag-subscribe na sa kanya.
Mm. <laughs> Oo talaga.